Ganda dito ang view. Ayan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Andito kami ngayon sa paahon na naman kami ng pugo. Umpisa na naman ang pagkupras ng aming kalbaryo <laughs> sa pagkukupras.
Yan ang tunay na kalbaryo.
<laughs> Mag-uumpisa na naman ang kalbaryo namin. Dito pa lang sa nilalakaran namin kalbaryo na. <laughs> Dahil napakataas na ahonin. Hindi man siya katarikan ang pag-ahon. Napakahabang ahonin ito. Ayan, kitang-kita dito ang dagat, guys. Dahil ito ay, ayan. Ayan, dagat na yan. Nakikita ninyong yan. Ayan, oh. Ayan siya, dagat na yan. Ayan. Kaya kami andito na sa katuktok-tuktukan ng bundok. Ayan, kami naglakad lang. Natatandaan nyo ba guys yung mga ini-upload kong video nung mga nakaraan linggo na andun kami sa kabilang bundok naman doon, na kapag kami ay naglalakad ay doon kami dumadaan. At dito naman kami dumadaan kapag kami ay sakay ng tricycle o nagpapahatid kami sa single na motor. Ay magkano rin naman guys ang pamasahe. Kaya ito wala kami ngayong kabudget-budget, kaya nilalakad na lang namin ito kahit napakalayo, napakahirap at napakaraming ahonin ang aming sasagupain din eh. At saka ang isang dahilan namin, pwede naman kasi namin utangin yung ipapamasahe namin paparito pagkatapos ng pagkukupras namin, babayaran. Kaso, kaya isang dahilan kaya kami ay naglakad. Alam namin na medyo hindi man kagandahan ang view dito, ay magagamit din namin itong paglalakad namin ito sa paggagawa namin ng content. Kaya ayan, kahit kami ay hingal kalabaw na, talagang kami ayan, naghahakay-hakay na yun. <laughs> Huling-huli guys yung paghahakay niya. <laughs>
Umaga pa lang guys.
Ayan, umaga pala siguro mga alang haba ng uhod. Ano ba yung uhod? Siguro wala pang alas 9 ngayon, mahigit pa lang siguro ngayong alas 8 ng umaga. Siguro darating kami doon mahigit ng alas 9. <laughs> Napakalayo pa. Andito pa lang kami guys sa bungad ng bayan. Bungad pa lang ito ng bayan aming may isa pa kami guys na dadaanan doon na isa pang Tagudturin, isa pang napakataas ding bundok na doon kitang-kita din ang dagat. Ayan, isasama natin yun dito sa video nating ito. Huwag nyo lang kaming iiwanan. Sana tapusin nyo ang panonood hanggang dulo. At sana kahit hindi nyo magustuhan ang aming ini-upload na video, paki-share at paki-like, subscribe na rin mga ka-idol. Tulong nyo na lang sa amin. Ayan. Hingal kalabaw na ako guys. Ayan, maganda rin naman dito ang daan guys kaysa doon sa kabila. Dahil doon sa kabila, konting kalsada lang, konting rough road ang dadaanan namin. Kumbaga kaputikan na ang dadaanan namin doon. Dito, mahaba-haba ang kalsada ang dadaanan namin. Pagdating namin doon sa pinakadulong-dulo doon, doon na kami maglalakad sa kaputikan dahil ngayon ay maulan. Ayan, oh. Napakaganda ng taniman nila din eh. Ayan, pasensya lang sa aking video dahil talagang palibhasa pasmado na ang kamay.
Hindi mo dala yung patungan natin.
Andito.
Ay, yan, ang ganda pag ganyan tining yan. Wala sa hawakan.
Ay, pasmado na ang kamay ng lola. Kahihimas sa pagkukupras ng nyog. Ayan, kaya pagpasensya na ninyo. Sarap talaga ng, ayan oh. Ayan, talbos ng balinghoy.
Magkaroon tayo ng isang commercial doon sa ano ah.
Meron na.
Yung kagulo, ang 3marias ay nagkagulo. <laughs> Yun doon yung unti-unti tayo napasok sa, nalabas sa puno.
Saan?
100, 100, ano na eh, 111 eh.
Ah, meron? Nakita mo? Nakita mo?
Sandali.
Ay, hindi ko na, ano yan. Ayan guys, oh, ang ganda ng kanilang view dito. Ito ang isa sa dahilan kung bakit naglakad lang kami. Kahit medyo kami ay alam namin sa sarili naming kalbaryo.
Malayo.
<laughs> Kalbaryo ang aming, ang daming talbos ng balinghoy na takatak, ano.
Oo. Daanan natin ito mamaya.
Ayan, oh. Gusto ko maggulay bago, ay, paahon na din pala tayo ng hapon bukas, ano.
Masarap magluto yan yung on. Para may kasamang ulam tayo.
Gulay, ano. Pag ulamin natin ang masarap yung ating magkakawit. <laughs> Alam nyo ba guys, itong lugar na ito, ito'y uli ko nung una. Solong-solo ako dito, nag-uuli ako sa kagubatan na yan. Nung panahong ako ay nagtsatsyanggi. Nagtitinda ako sa tiyanggi. Alam nyo ba kung ano kinukuha ko dito sa mga sukala na yan, mga kagubatan na yan? Naghahanap ako dyan ng dahon ng sili at aking itinitinda. Ayan. Pero matagal-tagal na rin, taon na rin naman ang binibilang guys na ako ay hindi nagtitinda sa tiyanggian.
Nahihingal ako guys. Kahit hindi na ahonin itong aming nilalakaran, ay napapagod pa din ako. Ayan. Doon sa dadaanan namin mamaya na ahonin, ibibideo din namin yon. Isasama na rin namin dito sa video ito guys. Kaya medyo sabi lang pagtiyagaan yung panoorin. Huwag nyo kaming iiwanan. Sana tapusin nyo ang video ito. Saglit lang mga guys. Ayan. Asa na ba tayo mga guys? Andito pa rin kami. Umaahon na naman kami sa ahonin. Hindi man siya mataas ang ahonin guys. Ayan. Kasagaran lang ang kanyang ahonin. Pero siya ay mahaba. Ayan o. Ay kung mainit nga, something na. Ayan, napakarami San Fernando dito sa dinadaanan namin. Ang sarap ng ano nito mga ka-idol. Yung gagawing minatamis. May halong malagkit, tapos may saging na hinog, tapos may kaunting sago. Ay wow, sawabe. Ayan, napakarami. Maganda siguro dito ang laman ng San Fernando kasi siya ay tabag oh. Madali siyang hukayin. Ayan. Humihingal pa rin ang inyong lingkod. Sobrang pagod na guys. Ayan, napakaganda dito. Napakaaliwalas ng tayo din eh. Ayan, napakalakas ng hangin, napakasarap ng hangin na dumadampi sa aming mga balat. Ayan oh. Ayan. Napakagandang tanawin. Napapakita ko sa inyo guys. Ang ganda nung bahay doon sa puno ng kahoy. Ay ano ba yun? Puno ng langka. Ayan, may bahay siya guys. Papakita ko sa inyo. Ang ganda guys.
Ayan siya ah. Siya ay nasa puno ng langka. Ayan. O, diba? O, nasa puno siya ng langka. Napakasarap sigurong tumira ulit sa ganitong lugar na bundok. Pwede ka magtanim kahit anong gusto mong itanim. Kaso wala na kaming pwedeng tirhan na ganito. Kaya lang kami may tinitirhan ng guys o pinagtataniman ng mga kung ano-ano pwede naming itanim. Ayan, daming bunga ng kalamyas guys. Ay doon pa yun sa dating alagaan ng aming mga magulang. Dahil napatira din kami doon kahit ako'y may asawa na, nandun pa rin kami sa lugar na yon. Ay malawak ang taniman namin doon, kaya kami nakapagtanim doon ng mais, may palay din kami doon sa pinakakaingin. Kaingin lang, hindi sa tubigan. Tapos puro gulayin na, kamuting kahoy, kamuting bagin, may mga tanim kami doon. At yun ang nakaka-miss gawin. Ah, ayan, tumalo na. Ayan guys, andito na naman kami sa mahabang ahonin na aming tatahakin. Kuba na siya. <laughs> Kuba na siya sa kalalakan. Napakalayo naman talaga nito guys. Ito nasa 2 oras lakarin. Kaya minsan kapag kami ay may pera, sumasakay na lang talaga kami. Lalo na kapag kadalian kami. Kaya ngayon easy-easy pa lang kami guys. Dahil kahapon pa sana yung ikakawit. Hindi natuloy yung magkakawit. Ngayon pa lang talaga siya mangangawit. Kaya kami kahit ere, samahan namin ang pagkukontent habang kami ay naglalakad. Wala kaming iisiping trabaho pagdating. Dahil bago pa lang nagkakawit doon, nakakahiya naman na kami ay nakaabang doon sa nagkakawit. Kaya kami aahon lang doon ngayon. Ay, ang intensyon namin guys, kami ay magkakayas muna. Habang kami ay nag-aantay ng ipunin ng nyug. Ay, sobrang ba? Hindi na ako halos makapagsalita guys. Dahil sa sobrang kapoy na. Napakahaba. Ito yung pinakamahabang ahonin. Itong inaahon namin na are. Ito na yung pinakamahaba.
Bali tatlo.
Kapoy guys, kapoy.
Tatlong ahonin itong dinadaanan namin ito sa kalsada. Pang-apat na yung pinakamalapit na dun sa aming pinagkukuprasan, yung bago kami bumaba doon sa aming pinagkukuprasan. Ahonin din yun. Yun ang pinakapang-apat naming ahonin. Pero ito lang, ito talaga yung pinakamahaba na ahonin. Ayan, medyo malayo-layo pa kami sa ibabaw.
Akala ano ay may kapote pa eh.
Oo nga. <laughs> Mapantay pa pala ng kaunti dyan sabay ahon ulit. <laughs> Akala ko tatlo lang.
Akaunti ang pantay dyan.
Kaunti nga, kaunting pantay lang.
Mas mataas pa.
Tapos sabay ahon na medyo matarik, na maiksi naman. Ayun. <laughs> Ay, nakakakapoy talaga guys. Tiis lang, 2 Marias. <laughs>
Lalo na maputi tayo dumaan.
Ay oo, lalo siyang putik ngayon. Napakahabang ahonin doon. Na bukod sa napakahaba guys, sobrang tarik. Buti dito kahit mahaba, ay hindi siya gaanong matarik pero talagang nakakakapoy pa rin. Sobra. Ah, habol-habol ang aking paghinga.
Para ka dyan.
<laughs> Doon makwanta yun sa pinakatagod to doon. At ako'y mabagal talaga.
Maupong ako dito.
<laughs> Ayan guys. Ayan, ang sarap ng papayang hinog. Oh, kung may panungkit, sinungkit ko yan. <laughs> Ang laki.
Mata.
Oh, ang mataas nga kung may panungkit laang. Ayun, tataas oh. Pero ang sarap. Ayun oh. Doon.
Ay, bangin. Malaglag pa sa bangin.
Oo, ano ay. Ha. Ayan. Ayan, putol na ulit dito ang kalsada guys, sa una-unahan na yan. Putol-putol ang kalsada din eh. Pero doon sa unahan doon, doon sa sinasabi ko sa inyo na ahonin na maiksi pero mataas naman siya. Yun ulit ang kasunod.
Ang ganda ng yung terrace niya dito. Dito nakaharap.
Kida apog ito ah. Kana Marilo.
Yung terrace dito nakaharap.
Kaya nga.
Ito na yung sinasabi kong medyo pantay. Konti lang itong pantay na ito. Ayan, dyan sa unahan na yan. Ahonin na naman dyan, guys. Doon, oh. Ayan, nakikita nyo na yun, oh. Ayun, ahonin na naman siya. Ayan, yan ay last na ahonin dito sa kalsadang aming dadaanan. Yung pang-apat na ahonin na dadaanan namin, malapit na yun doon sa aming pinagkukuprasan. Hindi biro, guys, ang pagod ng paglalakad kapag ganito kalayo ang lalakarin mo. Biruin mo naman, nasa 2 oras ito lakarin. Baka hindi lang, dahil mahigit na kami isang oras siguro naglalakad. Baka ito higit pang 2 oras lakarin. Lalo na sa katulad namin, mahina kami maglakad. Ayan, halos puro ahonin naman ito. Konti lang dito ang pantay. Karamihan dito pag-ahon na napakahahaba. Kaso nga hindi siya masyadong matarik. Pero napakahaba niya. Apat na tatlong napakahahabang ahonin. Pero ito talaga yung pinakamahaba. Ayan. Ito na yung pinakatagudtod. Ayan, ipapagdating doon sa ibabaw, guys, ay papakita ko sa inyo yung dagat. Tanaw na tanaw dito ang dagat. Pagdating dyan sa ibabaw na yan. Ayan, napagod na yung isa kong kasama. Kasama ko sa hirap at ginhawa. Ayan, matutuluyan talaga yata kami dalawa na lang matitira kasi yung isa sa 4 Marias ay paalis na rin ng araw ng linggo. At magtatrabaho na rin siya sa Batangas. Sa Batangas siya pupunta. Kaya talagang kami na lang ang matitira. Malipat din pala si Marites doon, ano? Yung dalawa magiging magkasama. Aray. <laughs> Ayan. Andito na kami sa tuktok.
Hindi na ganito yung nagpapaberso.
Oo nga ni. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na dagat. O, ayan. O, di ba? Napakalawak na karagatan. Kaya kami andito na sa pinakatuktok. Ayan, o, di ba? Napakaganda ng makikita niyong tanawin dyan.
Ayan. Siguro naman ay nasa, ito man din ayan ang bango. Ito. Ito yung sampagita. Kampupot dito sa atin. Ito yung tinatawag sa mga syudad na sampagita. Ayan oh. Mabango ito guys. Napakabango.
Guys, tingnan nyo guys kung ano gagawin ko dito.
Napakabango. Oh. Ayun na.
Lalagay natin dito.
<laughs> Para bumango.
Ayan.
<laughs> Gaya ko guys. <laughs> Gaya ko guys. <laughs> Ayan, napakarami. <laughs> Dati tayo may tanim nito. Ah, doon na.
Sasalubo ko ito mamaya kay Kuya eh.
Ayan. <laughs> Ayan, nilagay na namin sa aming bra para bumango yung aming dibdib. <laughs> Ayan, oh, napakaganda ng halaman dito guys. Oh. Ayan, oh. Yung rose ang talagang pinakamaganda. Ayan. Napakaganda ng rose. Pulang-pula.
Saging, oh.
Red na red ang kulay ng rose. Ayan, napaka ano ko lang magbuhay niyan guys. Hirap na hirap ako magbuhay niyan. Ayun, may ipapakita ko sa inyo guys. Pasensya na po, video lang. Ayan, oh, nakasampit na siya sa bubong. <laughs> Bumagsak na yung puno ng saging, butit sumampit doon sa bubong. Oh, ayan. Ayan, kami ay magpapaalam na mga ka-idol. At kami ay para makapaglakad na kami ng mabilis. Kasi pagka ganitong ako'y nagbibideo, hinay-hinay lang ang paglalakad dahil nga sa lalong lumilikot ang camera kapag ka mabilis ang lakad ko. Ayan, magandang magandang patanghali na lang sa inyong lahat. Bye-bye na. God bless sa inyo. Bye-bye.